Man, may sasabihin ako.
Ano yun?
Sila Tita Jo, ulaan mo magkano nagastos nila sa kasal. Sa tingin mo magkano? May idea ka ba?
Wala. Siguro sa 300?
Hindi. 800.
Oh!
Oh.
Bakit? Ang laki naman.
Kaya nga nagulat ako. Ay! <laughs> Ito pala is. Ito pala is. Ay, yung flying kiss. Flying kiss. Flying kiss. Kuha ka nga ng ano dito.
Nang?
Hindi ko mabilang, hawak ko yung camera.
Ay, hindi!
Kuha kang 20. Hindi.
Ay!
Hindi.
No!
Kuha pang ano lang.
No!
Panggas.
Wag! Ay!
Bilang ka 20. Sige na. Magbilang ka ng 20.
Kakaya naman. Ay? Kaya ganyan kita ka, ano, kita.
Bilangin mo na.
Wag!
Mahirapan si Ate Janet. Wala siyang pang...
Ikaw, ang dami mo na tinutulungan.
Eh, ito, tatry natin.
Alam ko naman, dami mo na tinutulungan.
Hindi.
Ayoko.
Si Kuya Lito. Kakarating lang namin.
Oo, hindi ko nahuli yung sinasabi mong 6 months. Ay,
Ah, wag mong isipin yun.
sandali lang. Wag, wait lang ah. Hello? Ah, hindi na. Ah, sige. Okay. Ano? Sino ba?
Bakit?
Malala na ba yung sakit? Sino ba sinasabi? Parang kaninang umalis kayo, iniisip ko, sino ba kaya sinasabi ni Ramil na
Hindi, natanong ko lang, di ba 6 months ako pinapainom ng gamot?
akala ko naman si Gerald.
Hindi.
Ano ko lang, akala ko naman, ay, sa'yo, oo.
Bumili na akong gamot. Okay na.
Ano lang yan, antay para saan yan?
Sa dalawa sa puso eh. Pinapainom ako sa gamot. Ito, heart, heart.
Mga ano lang yan siguro, mga, hindi naman ganong, ano, yung mga light lang siguro yan, yung gamot na yan.
Light naman. Inano ko lang kung ano yung mga sagot nyo.
Oo.
Baka mag-alala ka, ano lang.
Malayo.
Ano na lang din. Gusto ko lang din
Malayo. Eh, tama yung mga sagot ko pala. Oo, tama lang pala yung mga sagot ko kanina. Akala ko naman kay Gerald yung ano eh. Oh, Gerald eh.
Nag-alala ka yata.
Hindi lang sa patay Gerald yung naglalama eh.
Nakaano na pala kagabi.
Oh, eh, pa. Ako nga ano, gilid-gilid lang eh. Kahit na marami kami sa kwarto noon.
<laughs> Hindi.
Eh. Sa sala kami. Oo.
Si Kuya Steve pala doon na natulog ka sa taas.
Aba, kailangan lang talaga naman. Siyempre, di ba, eh, kahit naman ako, magugulo ako pagka bagong kasal. Tapos eh, hindi ako makakasipin. Manggugulo ako. Kahit bumaba kami ng hating gabi dyan sa sala, eh, gagawin ko.
Okay. Oh, ganun lang. Na ano naman ako eh. Tungkol naman sa iyo eh.
Nag-alala ka ba?
Siguro naman, nakakatakot, nakakapanghamba.
Nag-alala?
Siyempre bilang Kuya Lito mo, siyempre sa edad mo, hindi ko iisipin na magkasakit ka sa cancer.
No.
Diyos ko, unang-una siguro ko, ba, kung bubuksan mo yung puso ko, ang sasabihin niya eh ito lang. Kung ang buhay ko ay 10, bibigay niya yung 7.
Ganon?
Maniwala ka. Kahit lumubog ako din sa kinakatay ko. Dahil sa sobrang dami mo ng sakripisyo.
Masyado naman. Masyado. Oh, wag naman. Mwah. Thank you, thank you.
Ang dami mo ng sakripisyo. Ay, alam ko naman yung hirap at saka yung pagmamahal mo sa mga kapatid mo, pagmamahal mo kay nanay, kay tatay.
Hindi.
Kaya hindi ko yan makakalimutan. Kaya kahit barilin ka, isasangga ko yung katawan ko.
Ganon?
Ganun ako ganun yung feeling ko sa iyo.
Thank you, thank you.
Kaya malayo dun, malayo pa sa mga ganong kwento o sitwasyon yung sa mga ano, malungkot naman.
Oo naman. Hindi, tsaka ano, may gagamutin ko nga. Kaya nga bumili ng gamot to.
At saka ano, lalo na siyempre ano tayo eh, puro tayo sa Panginoon eh. Kaya marami pa tayong mga gampanin na gagawin na gagamitin pa tayo. Kaya siyempre gano'n. Yun.
Pagkakagwapo mo dito.
Hindi, sabi nga nila gumagawa pa daw ako.
Oh.
Oh, naghihilamos na po ako ng 3 times a day ngayon. At saka nagtututbrush ako 3 times a day. Dati once a day lang eh.
Ganon?
Oo, medyo siyempre madalas na yung camera ba? Medyo pinaganda ako. Tapos minsan nagpapapogi ako sa inyo, hindi nyo alam mga kajali, yan, kaTechRam.
Yeah.
Oo. Ayun lang. I pray to God na your health going to strong, strong, strong. Ayan. Kaya,
Butas pala tong ano ko. Busy si Kuya Poren sa ano, no?
oo, marami pa tayong pagsasamahan. Siyempre, mga anak natin, makakaapo yan. Siyempre, di ba?
Hindi ko ba alam? Hindi ko lang, hindi naman na ako nagkakape.
Oo.
Kanina kasi parang nahirapan ako medyo huminga. Kaya binili ko na yung gamot.
Oo. Kailangan exercise.
Oo. Oo nga, exercise.
Yung, oo.
Kailangan ko magtakbo-takbo.
Kaya yung mga nagmamahal sa'yo medyo, siyempre, give you your time, your self and your help. Ayan.
Si ano pala, nagdala akong bigas dun. Ano pala?
Ay, oo, nagdala ka nga ng bigas noon. Alam mo.
Nahirapan ka daw sa bigas eh.
Oo, nagdala ka
Oo. Kuha ka nga ng ano dito.
ng...
Hindi ko mabilang, hawak ko yung camera.
Ay, hindi!
Kuha kang 20. Hindi.
Ay! No!
Hindi, kuha ka pang ano lang.
No!
Panggas.
Wag! Ay!
Bilang ka 20, sige na. Magbilang ka ng 20.
Kakaya naman.
<laughs>
Ay, kaya ganyan kita ka, ano, kita, wag!
Bilangin mo na. Mahirapan si Ate Janet, wala siyang pang Eh, ito, tatry natin.
Ikaw, ang dami mo nang tinutulungan. Alam ko naman, dami mo nang tinutulungan.
Hindi.
Ayoko. 2, 3, 4, 5.
Oh.
Nakakaya naman.
10, 20,000.
May nakakaraos pa kami doon.
Hindi, sige na. Maliit na bagay.
6, 7, 8, 9, 10. Tama na kaya yun?
Hindi, 20. Sige na. Pang ano.
10, 11, 12, 13, 14, 15.
Is it 20 na?
Nakakaya sa'yo.
Hindi.
Alam mo ba, marami pa kaming lulutuin ng mga ano doon ba?
Hindi. Sige na.
May mga ano pa doon, mga, alam mo ba yung iklog at saka balasena.
Hipon.
Ayun na yung ampalaya. May mga napipitas pa naman kami.
Gulay, ano? Hindi.
Oo.
Mahirap din yung may estudyante. Akala mo ba?
Pero sabi daw nila lalabo daw yung mata pagka tumatanggi sa flash.
Oo. Sige, bilangin mo.
16, 17, 18.
20. Okay. Thank you.
Ay, nahati na yata.
Bilangin mo ulit. Baka... Hindi, okay lang. Ah, <clears throat> magkano bilangin mo ulit? Baka sumobra.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Okay.
Oh, ayan.
Thank you sa ano, yung pag-alaga kay Kuya Bagnim, kay Nanay Carmen, sa mga bata.
Sige. Oo. Kaya gagawin ko naman ang lahat para ano, maayos po natin yung, alam mo naman yung, kasi,
Naisip ko nga, Kuya Lito, pagpanikulit ng bundok, paano kaya si Clark at saka yung Angel at ano, doon na kaya?
oo. Hindi nga, pwede naman din para ano, babantayan ko na lang kasi ang nabanggit kasi ni Nanay Jac, medyo nagsama si,
Pagka daw nagsama si Albert at saka siya, magulo.
oo, magulo. Kaya siguro kaya ko naman siguro dahil alam mo naman si Mayor Jerry may kamal sabihin, eh, mas matututukan ko kasi lagi naman ako nandun.
Kayang-kaya. Oo.
Kaya siguro sanayan, tutulungan ko sila kung paanong hindi magulo.
Mm.
Tamang may magulo minsan, wag naman yung madalas. Eh, siyempre matutulog yung matanda, maingay pa sila. Dapat disiplina ang disiplina. Bibigyan ko ng mga disiplinang makatwiran at saka makatotoo.
Mm.
Yung ano, yung tumatatak sa kanilang kaisipan kahit na bata pa sila eh.
Mm.
Alam mo eh, yung lingkod eh, gagawin lahat dahil sa pagmamahal mo. Sa mga yung sinasakupan na tinutulungan mo.
Mm, okay.
Kaya yung lingkod ni Kajali, Katiklito, binigay mo man sa aking atang yun dahil sa maraming titiwala sa iyo at nagmamahal.
Mm.
Kaya gagawin ko lahat para sa iyo.
Ilang araw na kaming ano, ilang araw ko na silang tinuturuan.
Kaya, oo.
Baka hindi makapasa si Clark eh.
Oo. Oo. Oo, sige. At saka, ano, lagi ka nag-iingat lalo na meron
Pagka ano eh.
Health sa heart na may ano, salamat sa Diyos, siyempre, ganyan lang siguro pinapaalala sa iyo, mag-ingat ka, yung sarili mo, bigyan mo ng time.
Hindi, kasalanan ko din yung healthy, yung lifestyle. Kailangan ano.
Yung lifestyle.
Kaya ikaw din, yung exercise.
Oh, exercise.
Kailangan mo exercise.
Oo. Lagi nga kami magja-jogging ni ano, magsusumba pa kami ni Nanay Carmen. Kaya medyo pinapatag ko kasi yung pinagtamnan ng ampalaya. Pinatag ko na. Ginamitan ko ng ano yung traktor ni tatay doon. Yun ang ginamit ko. At saka doon sa video namin na pwedeng panapit na po yung pesta, kung pwede magpalaro tayo ng ano, mga habulan ng mga baboy damo.
Yung request nila, kahit daw ano, dalas-dalasan mo yung video mo, ha?
Oo. Oh, sige po.
Para matuwa daw sila. Stress reliever daw nila.
Oo nga eh.
Pero,
Kaya nga, lumabas yung video naman, ayun, okay naman sila doon sa, iniisip ko, alam niyo ba mga kaTechRam, nag-ehenyo na ako, nag-iisip po ako bago ko matulog, kung paano po yung gagawin po ng Kajali para po magpasaya po ng mga nanonood. Siyempre, gagamitin natin yung best talaga. Ayoko po ng basta-basta lang. Medyo practice pa po sa inyong lingkod. Kaya ayoko po na maglabas ng hindi po talaga nakakatawa at saka nakakaaliw at saka yung talagang pag nagkakape sila daw, parang nauubos yung kape. Hindi nila namamalayan.
Hindi na namamalayan kasi sa tuwa, sa saya nila.
Yan man eh, na ano, sobrang na-appreciate ko at sobrang pong natutuwa po inyong lingkod sa mga comment nyo. Napaka, ang puso ko eh, kahit na kinukulang yung Ate Janet mo sa pagmamahal sa akin, kayo po ang nagpupuno, mga kaTechRam Kajali. Kaya siguro kung ano, pagpipiliin ako, kayo, sa inyo po ako sasama, maniwala kayo mga.
<laughs> Okay.
Nakakaya no, parang gusto kong isuli.
Hindi, ano ka ba? Ako nga nahiya kay Ate Janet sa inyo eh.
Pero, siyempre ayaw mo naman lumabo yung mata ko.
Oo naman.
Kasi ang kasabihan ng matanda, lalabo ang mata. Maayaw sa grasya. Gusto kong maisuli, ayoko naman lumabo yung mata ko. Ano na?
<laughs> Sige na.
Oh, sige, ganun Salamat sa pagmamahal.
Thank you, Kuya Lito. Ate Janet, oh, thank you.
Bye-bye. Sige po, bye-bye.
Oh, Mama Chup Chup.
Mama Chup Chup.
Na, Ito.
Okay.
Ito, may tanong ako. Clark, dito.
O sige, alika nga, Clark.
Tanong ko muna. Okay, so ganito ang ano. Dito kayo kay Tito, may tatanong ako.
Lapit kayo din eh. Yan, ganyan lang. Ganyan lang. Yan.
Okay.
Forma kayong ganyan.
Di po pumasok si Ate Angela.
O sige, ma. O, si ayaw mo na ano yan. Alisin mo na yan. Okay, sige. Ano ba, kayo ba eh, okay lang sa inyo na sa Promised Land muna kayo?
Sige po. Payag na payag po ako po.
Oh.
Love niya talaga po si Kuya.
Love na love si Kuya. Okay.
Tingnan mo yung ate mo. Makakala eh.
Ayan, sige, sagutin mo muna.
Sandali. Hello, hello.
Magtanong ka Iri yung bata rin eh, masakit daw yung tiyan. Tanong ka nga kung may gamot sila dyan.
Sino?
Sinong may sakit ng tiyan? Si Angela?
Hey, Angelo!
Ah, oh, sige na, dili ko.
Ate Janet, anong nangyari? Anong nangyari?
Sumasakit daw tiyan ni Angelo. Eh, nagpapatanong ako kung may gamot dyan sana.
Nako. Baka naupo, na, kanina nandito siya, baka naupo sa mainit.
Di kasama ko lang siya.
Oh.
Kanina-kanina lang. O sige, Bea, akala ko naman kanino ka nag-alala.
Hindi, magtanong ka lang kung meron.
Ah.
Kung wala, bumili ka dyan kay Ate Beth.
Oh, sige.
Gamot sa sakit ng tiyan pambata.
O sige, mag-double time. Okay, gagawin ko. Kaya pag kayo binigay ni Tatay Ram sa akin, kailangan ay solute na inyong likod na Tito Lito. Ayaw nyo na makulit. Gusto eh, good boy, good girl, at saka going to activity lang ha. School kung school lang. May laro, may laro, may time lang ang laro ha. Hindi pa pwedeng stricto inyong likod pagka sa mga, alam niyo naman, ang gusto niyo lingkod, nakamukha ni Tatay Ram, kung school, school, study, study lang. Ayun, may oras ang laro, yan, pagbibigyan ko kayo. Dahil yan, dumaan din ako sa pagkabata. Maalala nyo, wala nga ako sa loob pa nga, ano, tumatakbo pa nga ako, tumatakas sa bahay nun eh. Ha? Ayan, ayun, ayun. Ibig sabihin, tama yung pagka kasi medyo matagal, may pumunta ka ng bundok. Okay naman na sa akin, wala naman problema, tulong.
Okay.
Pwede naman din sila doon para maiwas-iwas yung pag-aalaga ni tatay ni Nanay Jac.
Yeah.
Alaga, para wala ka na iniisip.
Yeah.
Kung yun lang, idol, kapatid, walang problema, huwag mo akong alalahanin.
Yeah.
Yung ibigay mo sa akin yan doon, eh, ako nang bahala.
Okay, thank you.
Para sa iyo yan, gagawin ko.
Thank you, Kuya Lito. Arigato.
Nahiya talaga ako.
<laughs> Sige na.
O sige, kaya lang, pag sinusoli ko, naalala ko naman yung mata ko, baka lumabo.
Ano ba, bili ka na ng gamot. Lalabo, lalabo. Sige na, bili ka na ng gamot.
Ay, oo nga, gamot, sige.
Oh, sige, ingat, ingat.
O sige, pagkano na lang ha.
Thank you, Kuya Lito. Oh, thank you.
O sige, thank you. Ingat ka.
Oh. Yung ating Kuya Charlie, ang ating mayor.
Tatay, ako po naka-4 pong star. Tay. Naka-4 po ako.
Patingin, ilan yung star? Ingat, thank you, Kuya Lito.
Kaya pala nangangati yung pa ako.
Bakit?
Magkakapera ako.
<laughs> Sige na.
O sige.
Ingat.
Bilis.
Patingin. 1, 2, 3, 4.
Tatay, naka-star din po ako po.
Ang galing mo talaga.
Tatay.
Ikaw na talagang magaling. Talagang magaling na magaling tong bata na to.
Tay. Tay, naka-serve na din po ako.
Mabibilang ko ng iPad ng hindi oras. Oh, ay! Nandun pa lang ang bemben namin at maganda kong asawa.
Tara na.
Tignan mo, may pinapakita si Clark. Kuya Clark, ilan yung star mo?
Ito po.
Ilan? Bilangin mo. 1.
2, 3, 4.
Wow!
Wow. Si Abby din, apat din. Bilangin mo din, Ate Abby.
1, 2, 3, 4.
Okay, good job.
Oh, very good.
Man, may sasabihin ako.
Ano yun?
Sila Tita Jo, ulaan mo magkano nagastos nila sa kasal.
Sa tingin mo magkano? May idea ka ba?
Wala. Siguro sa 300?
Hindi.
Superhero!
800.
Superhero!
Oh.
Bakit? Ang laki naman.
Kaya nga nagulat ako. Ay, <laughs> ito pala is. Ito pala is. Ay, yung flying kiss. Flying kiss. Flying kiss. Mwah. Oh, nagulat ka ba?
Oo, hindi ko na-expect.
Oo, nagulat na. Kain na.